Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito naman po tagapaglingkod ninyo, Karunungan Diyos, si Kitinet Martial Arts. So, ito naman po muli ang pagbahagi natin ng gamit. So, kung napapansin nyo, meron po tayong langisan. So, ito po ang ipapadala natin sa Cotabato. Yan, so pag Cotabato kasi kailangan na nga na meron tayong gamit kasi hindi talaga ipagkakaila. Cotabato side, eh, meron talagang mga Uh, mga putok ang nagaganap. So, kailangan ng depensa. So, kalahatang langisan, pwede ka nang makadepensa, pwede ka nang makagamot, at pwede ka din makahanap ng swerte sa buhay. Kaya, mas maraming pumili na ito muna ang kukunin. So, ang laman, orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal kontra Ambos. At of course, meron pong apat na elemento kung saan lupa, tubig, hangin, at apoy. So, mga singaw ng kalikasan. Maliban dyan, meron po tayong tambal uling baging, tambal uling kahoy, lunas baging, lunas kahoy, at mga ka kahoy na kabal, at baging na may cross, pampaamo, pampaswerte, at iba pang mga sangkap tulad ng dahon ng Santa Ana, Catalina, at igirat kurutan, at dahon ng uh, mga sangkapan na magagamit sa uh, pangkalahatan. Okay, so sunod naman, papansin nyo, dalawang garapa po yan. So yung isa is langis lang. So uh, dahil papalapit po ng Holy Week, so bago mag Holy Week, uh, dapat ubos na yung langis ko. Kaya nagbigay tayo ng karagdagang langis. Yan. Ayan. Katapos, ito po ang previous, ang baging na may krus, pampaamo, pangswerte, at ang gumamila silis na sa dakong Luzon ay ito ay ginagamit pang paswerte. Pero dito sa Mindanao at Visayas, lalo na sa membro ng uh, uh, Pulahan o Ilaga, mga kautol, Haring Bakal at Grupong Agila, ito po ay ginagamit para sa kabal. Okay, at sa amin naman po na marunong sa panggagamot, ito ay tinatawag naming kahoy ng buhay dahil ito ay magagamit din sa panggagamot. Okay, tapos meron pong butong pula. Ito naman po ang tinatawag na bahay na kontra usog-usog. Kung ikaw ay usugin, madali kang matamaan ng mapaminsalang mata o kaya mapaminsalang bibig, mas mainam meron ka nito. Kasi ito ang pangontra. At limit na kaalaman ng lahat, ito naman po ay magagamit sa depensa, sa gira. Kasi mag, nagbibigay ito ng kadahilanan na maaaring hindi makaputok ang baril ng kalaban o di kaya masisira ang kanilang armas. Ganon ang lamat ng bahay. Okay? So ito yung panimulang dasal. Ang panimulang dasal, yan. So lahat po ng kumukuha ng gamit natin ay babahagian natin ng panimulang dasal. So ito din ang magsisilbi na panimula ng bawat kumuha ng gamit at magsisilbing pangpaandar ng bawat karda, kargada na kinuha. So, uh, kailangan lang po na marunong tayo sa Ama Namin, uh, Ave Maria, Luwalhati at Sumasampalataya. At mainam kung meron kayong Latin, mainam din po. Okay? So dito naman po ay ang uh, sa unang orasyon, meron po tayong tinatawag na pantawag na sariling kapangyarihan. So kailangan nating tawagin ang mismong kapangyarihan natin para mas mapagana natin ang mga kargadang meron sa atin. And of course, kailangan din ng armas, baluti at kalasag ng katawan. Kailangan natin ito para pagsubukin tayo ng mga masasamang likha ay handa tayong dumepensa at lumaban. Pagkatapos po, meron naman pong pangkalahatang gamutan at depensa kasi hindi ka makakadepensa sa katawan mo kung meron kang dinaramdam. Okay, so kailangan mo ng pagdedepensa. Pagkatapos ay meron din uh, twenty-four oras na taguliwas at liwas bala. At ito naman po ay para po uh, maagapan natin. Kaya hindi natin hawak ang takbo ng panahon, uh, lalo na taga Mindanao ka. Kaya alam natin na tinatawag na meron talaga minsan may mga putukan. So, o di kaya mapa, maipit ka sa kaguluhan, o di kaya masangkot ka sa disgrasya. So, mas mainam na meron tayong taguliwas at saka uh, twenty-four oras taguliwas at saka liwas bala. Hindi talaga basta-basta matamaan. Okay? Pagkatapos naman po, meron tayong hindi pagputok ng baril. So, kung ang alamat naman po sa hindi pagputok ng baril, puputok po talaga ang baril pag hindi pag hindi naitutok sa iyo. Pero pag naitutok sa iyo, sa pamamagitan ng orasyon na hindi pagputok ng baril, hindi po yan puputok. Maniwala kayo sa hindi. Okay? Pagkatapos naman po, meron po tayong kabal. So kung meron ng tangan na malakas din ang kalaban, meron kang kabal. Kung puputok man yung baril na naitutok sa iyo, meron kang kabal na hindi makatalab sa iyo. So ano ba ang epekto ng mga gamit natin dito kung uh, matamaan man sila? So as experience ng mga kapatid natin, tagapaglingkod ng bayan, mga sundalong na bahagian natin, mga pulis at mga ano, lahat ng uh, tagapaglingkod ng bayan, ay ang report nila sa akin, uh, pag matamaan daw yung katawan ay para daw nalagyan ng yelo ang kung saan tumama. So walang sugat at malamig. So kabaliktaran sa epekto ng bala kasi ang bala ay sobrang init yan kasi nagbabaga yan. Pero sa gamit natin, nagiging yelo siya. So maniwala kayo sa hindi, yan po ang karanasan mga tumangkilik ng kargada natin. Okay, pagkatapos na po ay meron naman po tayong tinatawag na uh, labing pitong kabal. So ibig sabihin, may kabal ka na, mag times seventeen pa po yan. So meron po yung ganyan. So ito'y kabal ni Santo Cristo po. Pagkatapos naman po ay mga pampaamo at pampawi ng galit. So ito naman pampamo, ah, pampaamo at pampawi ng galit. Itong pampaamo, ito'y para sa mga taong mga kakilala mo na hindi nagtitimpi ng galit sa'yo. So yung nagtitimpi naman ng galit sa'yo, yun na naman yung mga taong naiinggit sa'yo. So, yun din. So, ang gagawin nila, pag wala ka sa harap nila, halos patayin ka na nila sa kanilang mga pangungutya o sa kanilang mga gustong gawing hindi maganda sa'yo. Pero pagkakaharap ka na nila, para silang kandila na natutunaw pag nasa harap ka na, o parang yelo na natutunaw pag nasa harap ka nila. Wala silang masabi pag andyan ka. Yan ang epekto ng pampawi ng galit at uh, pampaamo, which is ito'y orasyon po ni San David. So, ito lang ha. Uh, bigyan ko kulang, kulang din kayo ng lamat. Wala naman talagang orasyon si San David na panggayuma sa babae. Kaso lang, ginamit lang ng iba sa panggagayuma. Kasi ang orasyon ni San David ay pakikipagkaibigan. Ang una niyang halimbawa na pina, naging kaibigan ni San David ang kanyang manugang na si Haring Saulo o Saul o Saul. Yan, so yung hari ng Israel na naging Abyenan pala. Yan. So, naging father-in-law ni David, si King Saul. At yun ang una niyang napaamo. Yan. Spiritual calling naman. So ito pong spiritual calling, kailangan po natin na magtawag ng mga gabay upang umanib sa atin, lalo na sa oras ng pangangailangan. Kaya meron po yan, pang siyam. So ang pang-sampo naman po ay itong uh, kaalaman, kunting kaalaman patungkol sa pagbasbas ng mga kargada at sa sarili mo para, para makadepensa ka at pagbuhos ng grasya sa iyo at kapangyarihan ng may kapal. Yan po ang ating panimulang dasal. At meron pong mga uh, magic words dyan, hindi ko na po sasabihin kung para saan yan. Para na po ito sa mga tumatangkilik. Yan po ang ating gamit. So, isang mapagpalang panahon, sana po may natutunan kayo sa araw na ito.